Ang sarap naman ng spaghetti nito, pero hindi ko naman birthday. Hiniwa ko na nga ang hotdog na pinabili sa aking anak. Sobrang nga itong frozen, kaya hinugasan ko ito pagkatapos ko itong balatan. Lahat ko na nga nilagay yung isang plastic sa halagang thirty-seven pesos. Di na mahalaga kung anong brand ito, ang importante hotdog ito. At heto, natapos na nga ako maghiwa ng hotdog. Ayan, at ginisa ko na ito. Kanina pala nauna ko nang ginisa ang sibuyas at bawang. At sa kahihintay ko nga sa pinabili kong hotdog, muntik na itong masunog. Kaya sineparate ko na lang ito. At hayan nga, isusunod ko na po ang sibuyas at bawang na kanina ay ginisa ko na. Hinalo-halo ko na nga ito at maya-maya nga po ay lalagay ko na yung corned beef. Yung corned beef ko palang nilagay dito ay abot kaya lang sa bulsa. Sa halagang twenty-seven pesos, meron akong panglagay na corned beef. At nilagay ko na rin po ito ng paminta. At hayan nga po, maghintay na lang po ako na maluto ito at maging tostado ng kaunti ang corned beef. At ilalagay ko na nga pala yung sauce nito. Inubos ko na po yung isang pack. Itong sauce ay yung isang nine hundred grams ang nailagay ko. At hindi ko pala inubos yung isang kilong spaghetti. Nagtira pa ako ng one eighth. At ngayon, ito ay aking pakukuluan na lang at titimplahan. Nagdagdag pa nga po ako dito ng asin at syempre ng seasoning. At naglagay din pala ako dito ng kaunting asukal. At siya nga pala, nanghihinayang ako doon sa pack ng sauce kasi may mga tira-tira pa to. Kaya ayan, nilagyan ko ng tubig. At syempre, hinalo ko dun sa sauce. At hayan, maghalukag-halukag ubi tayo ngayon. At maya-maya nga, ito ay kumukulo na. At hinintay ko rin maging malapot ang sauce na to. At tinikman-tikman ko na rin ito kung okay na ba yung lasa. Gusto ko kasi mawala yung maasim na lasa ng sauce. At medyo natabangan pa nga ako nito, ayan, nagdagdag na po ako ng asin. Ayan, hinahalukag-halukag ko na nga po ito ulit kasi parang may namumuo na sa ilalim ng sauce. At dahil nga ako ang taong pakipaminta, ayan, naglagay na din ako. Dinagdagan ko kasi parang hindi ko mahuli yung anghang ng paminta. Sa tingin ko ay okay na to at malapot na, ipapalit ko na po ang spaghetti. Nagpakulo na nga ako nitong tubig na spaghetti at nilagyan ko na ng mantika at konting asin. Ilalagay ko ang spaghetti pag talagang kulong-kulo na to. Nga naghihintay akong kumulo ang tubig nung para sa spaghetti, ay sinara ko muna ang pintuan kasi naman ang hangin-hangin dito sa amin. Lapit na nga itong kumulo. Ayan, nakikita na po natin yung tubig. At hinahanda ko ng spaghetti, ayun, pinutol ko na at nilagay ko na yung spaghetti. At ngayon nga ay maghihintay na ako ng fifteen minutes para ito ay lumambot. At para nga hindi ito magdikit-dikit, ito ay aking hinalukag.
Ngayon, heto na nga at naluto na nga ang spaghetti. At syempre, hinugasan ko ito sa malamig na tubig. Ito na nga ang pinakahihintay natin. Ayan at hinahalo-halo ko na sa sauce ang spaghetti. Gigil lang nga ako kasi parang gutom na talaga ako. Nasasabik na ako kumain nito. At nagpabili na rin ako sa anak ko ng maliit na Eden cheese. Medyo ngalay nga yung isang braso ko kaya hayan, nagkuha pa ako ng isang sandok para mahalukag ko ng maayos ang spaghetti. Sana nga magustuhan to ng mga kakain. Siyempre dapat ako muna magkagusto sa lasa nito. Siyempre ako nagluto kaya masarap na masarap ito. Hayan, at sa tingin ko medyo okay na yung paghalukag ko at pantay na lahat ng spaghetti noodles ay nalagyan na ng sauce. Kumuha na talaga ako ng plato para nga makakain na. Tinawag ko na rin yung mga anak ko para kumain na sila. Pero ayaw nila magpa-video kaya ako na lang. Hala, tara na, kain na tayo. Masarap ito. Maraming salamat po sa panonood nyo at sana nagustuhan nyo. At dahil nga sobrang sarap ang niluto ko, heto may hahatiran ako.